Guys, shout out na namin ang nag-edit sa amin, guys.
Shout out na namin ang nag-edit sa amin. Let's go!
Let's go, oh yeah.
Ang number one nag-edit sa amin ay shoutout sa iyo, Rogeline Ibordi. Thank you sa pag-edit.
Yes.
Shout out din sa'yo, Ashley Saha. Shout out din sa'yo, Mary Claire Baldon. Salamat sa suporta at follow nyo rin kami at
Shout out sa iyo, Nicely Selma Ang. Thank you sa pag-edit. Shout out po kay Ashley Nenoria. Shout out sa iyo. Thank you po sa pag-edit sa amin, guys.
Shoutout kang Giselle. Salamat sa pag-edit.
oh yeah. Shout out nga pala kay ano, Princess Apiliado. Shout out sa'yo, salamat sa pag-edit at pagsuporta sa amin.
Shout out din sa iyo, Rona Digan. Salamat sa pag-edit. Thank you po sa pag-edit, Sam Sofia Bensing. Thank you po.
And shoutout din sa iyo kang Angel May Abarca. Shoutout sa iyo.
Shout out kang Chris Jean, salamat sa pagsuporta sa sa amin lahat. At sana patuloy ang pagsuporta niyo sa amin. Uh,
Adaday. Shout out sa iyo, Denzel Diola. Salamat sa pag-edit. Sana suportahan niyo pa kami.
Shoutout kang Junabel Doot. Salamat sa pag-edit at salamat sa, sa pagsuporta sa akin. Sa amin.
oh yeah.
Oh yeah.
So ngayon nga pala ay may, <laughs> may isa-shoutout ako. Ashley Lorraine! Oh, Marasiga. Shout out sa'yo.
Uh,
Salamat sa pag-edit at napakaganda mo.
<laughs> Shout out sa iyo, Dreamerz Camp Fan.
Ah.
Salamat sa pagsuporta at napakaganda yung na-edit mo. Thank you po sa pag-edit, Riza May Aranding. Thank you po.
Shoutout kang Marie. Salamat sa pag-edit.
Shout out kay Nikay Alvarez Condisa. Salamat sa pagsuporta at pag-edit sa amin sa Dreamerz Camp.
Wala.
<laughs>
Shout out sa iyo, Francis De La Cruz. Salamat sa pag-edit at sana patuloy niyo pa kami suportahan. Thank you po, Amog Natalie, sa pag-edit sa amin. Sana po pagpatuloy mo ang pagsuporta sa amin.
Shoutout sa iyo, Angeline Quiambao. Salamat sa pag-edit.
Oh yeah. Shout out sa'yo, Francis Bacos Molina. Shout out sa'yo at salamat din sa pag-edit at magandang, maganda maganda.
Guys, maraming salamat po sa pag-edit at happy three hundred K followers sa amin.
Salamat din sa pagsuporta.
Yes. Salamat sa pagsuporta, guys. We love you and all.
Bye-bye!
God bless.